Fresh ampalaya for the better health. Ayan. Ang ating ulam na ampalaya. Masarap ito, guys. Ayan. Bumili tayo ng ampalaya. Ang ampalaya natin ay masarap. Fresh na fresh ang ating ampalaya. Iluluto ko siya lahat ngayon. Yan ang ampalaya ng ulam. Yan. Gigisa ulit tayo ng fresh na fresh na ampalaya. Yan. Yan, guys. Ayan, may sobrang ampalaya. So, yummy, yummy. Ang ating ampalaya ay hugasan. Hugasan ko muna, guys. Masarap ito. Igigisa ko siya. Sarap. So, yummy ampalaya na ito ay napakasarap. Ito paborito ko. Ayan. Alaala na iniwan mo. <laughs> Nalulungkot ako sa mga nakikita ko. <laughs> Ang fresh na fresh kong ampalaya ay sobrang masarap. Oh yeah. Salamat sa iyong ampalaya ay masarap. Fresh na fresh to, guys. Kaya bumili tayo ng ampalaya para tayo ay maging healthy. Kain tayo ng ampalaya para tayo ay maging maganda at malusog ang ating kalusugan. Pangpahaba ng buhay ang ampalaya. Ayan. Ang ampalaya ay pampahaba ng buhay. Kaya kumain tayo ng ampalaya para humaba ang inyong buhay at para maging maganda at healthy ang ating katawan. Kain tayo ng gulay. At ang gulay na ito ay pang anti-cancer, anti-diabetes, pangpalusog, pangpakinis ng kutis. Kumain kayo ng ampalaya. Yan. Thank you for watching, guys. Have a blessed day. At magluluto na si Akits ng ampalaya. Ayan. Thank you. Yan, ang ating ampalayang ginisa. So, yummy, yummy. Ang ampalaya na ginisa. Sobrang sarap. Yan guys, luto na yung ating ampalaya.
Ito na yung ating ampalaya. Ginisang ampalaya. So yummy.
Thank you guys for watching ang aking ginisang ampalaya.
Ayan.
Ayan, God bless po.
Ginisang ampalaya ay luto na.
Ingat po kayo palagi. Saan man tayo naroroon ay mag-ingat tayo palagi guys at kumain sa tamang oras. Thank you!